Ang aking manok, guys, na ginataan. Yummy, yummy. Tama lang yung alat niya. Nakakakain na rin ako, nagugutom na ako. Hindi pa siya luto, guys. Papatuyuan ko to ng sabaw. Para mas masarap pagtuyo siya ng sabaw. Ginataang manok na may tanglad. Yung tanglad, tanim ko yan sa taas. Napakinabangan. Ilang taon na rin yan na tanim ko naman, ano, tanglad. So, yan ang aking ulam today. Ginataang manok, nakamiss yung ginataang manok. Masarap yan pag may papaya. Wala naman kasi papaya. So, yan lang guys ang aking video. Thank you.